Dito na ako sa may Sarmiento Village. Sarmiento Homes. Hanapin na lang natin. Ah, first time ko pupunta rito eh. Hanap na natin. Ito. Yan, nakuha na natin yung unit sa San Jose Del Monte. Napaka-traffic pala dito Santa Maria. Dito na ako tinuro ng map eh. Yun. Traffic. Pabalik pala traffic. Papunta hindi. Ay, pauwi hindi. Malolos. Dito tayo sa slow lane kasi dito yung makabagong overtaking lane ng NLEX.
In 3 kilometers, take exit 32 towards
Kanan na, hindi na dun sa kaliwa. Ayun, oh. Sobrang luwag oh. Doon napaka ano, siksikan sila sa overtaking lane. CR muna tayo sa may huling Petron. Petron ba yun? Na, lapit na tayo. Exit tayo sa may Tabang. Tabang exit. Hello, take Barasoain Church. Ah, Shell pala. Yan. Shell ang huling palatandaan kapag pupunta ka ng Malolos. Doon ka mag-exit sa may Tabang. Tabang exit. Ayun yung paakyat eh. Kakanan ka, tapos papaakyat siya. Yan, malapit na tayo. 1 kilometer. Kala ko di gagana yung easy trip eh. Hindi kasi ma-check yung balance. Buti may 400 pa. Sheesh! Dito tayo. CR muna tayo. Hingi na ako. Kaso saan tayo magsi-CR dito?
Turn left. In 300 meters, merge onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Punuan pa yata yung parking. Sana mayroong umatlis. Ito, alis yata ito.
Umalis ka na. Umalis ka na, boy. Ito, alis.
In 300 meters, merge onto
Buti alis na tong isa. Tayin natin. Nakakagutom ah. Bulacan Lugaw Kitchen. Ano kaya lasa nun? Dito na ako sa may ano, Shell. Bago mag tabang exit. Parang masarap mag KFC. Ito yung pinikap nating unit oh. Toyota Vios. Sobrang kinis. Green na Vios. Yan, punta na tayo sa CR. CR lang. CR na tayo. Pag-ice cream muna. Ito na lang. Strawberry. Ako, tunaw na to bago makarating. Haba ng pila. Asim pala nito. Akala ko yung strawberry na ano, parang strawberry candy. Asim pala. Na tayo sa Burger King. Ito masarap. Ito orderin natin. Huwag kang bibitiw lasa. Dito na ako sa may Bocaue. Bocaue na tayo. Ano yun? Big buyers yun ah.